Huminto sandali. Huminga ng malalim at damhin ang init sa bahaging iyon. Ito ang iyong sentro ng yaman, ang pintuan na, ayon sa lihim ni Nostradamus, ay maaaring gisingin upang makahikayat ng kasaganaan. Hakbang 2, tamang haplos at presyon. Ngayon, gamit ang hinlalaki ng kabilang kamay, dahan-dahang pindutin, ngunit matibay ang lugar na iyon. Huwag masaktan ang sarili, ang layunin ay paggising, hindi pamamaga. Gumamit ng maliliit, paikot na galaw. Habang pinipindot, isipin na nagpapadala ang iyong hinlalaki ng banayad, gintong enerhiya papunta sa iyong palad. May mga tao na nakakaramdam ng pamamanhid o init. Kung maramdaman mo ito, tanda iyon na tumutugon ang iyong katawan. Mahalaga ang pagpokus ng isip. Sa kulturang Pilipino, napakahalaga ng intensyon. Habang pinipindot, isipin ang mga dahilan mo, para ba ito sa pamilya? Para ba makalaya sa utang? Para sa mga oportunidad na matagal mo nang pinapangarap. Banggitin ito ng tahimik sa puso mo. Hakbang 3, paghinga at pag-isip. Habang pinipindot ang sentro ng yaman, huminga ng malalim sa ilong, dahan-dahan at pantay. Isipin mong hindi lang hangin ang hinihinga mo, kundi gintong liwanag, na parang sinag ng araw na dumadaloy diretso sa iyong katawan. Hawakan ang hininga ng sandali, pagkatapos ay dahan-dahang ilabas ito sa bibig. Sa bawat pagbuga, isipin na unti-unting nawawala ang mga alalahanin at pagdududa. Ulitin ang paghinga na ito ng hindi bababa sa 5 beses. Habang ginagawa ito, isipin ang iyong hinaharap, mga bayarin na malilinis, masayang tahanan, lumalaking bank account, o kung anuman ang ibig sabihin ng kasaganaan para sa iyo. Palaging sinasabi ng mga nakatatanda sa Pilipinas, isipin mo sa iyong isipan at gagawa ng paraan ng universo. Ngunit paano kung ang palatandaang hinihintay mo ay hindi nasa labas, nasa loob mo na pala? Paano kung ang susi sa pagbubukas ng mga pintuan ng kasaganaan ay nakatago sa iyong sariling katawan, hinihintay mo lamang na ma-unlock ito? Iyan ang mensahe sa likod ng nakalimutang ritual ni Nostradamus. Hindi ito tungkol sa swerte lamang, kundi sa pagtitiwala sa iyong panloob na lakas, paniniwala na karapat-dapat kang makatanggap ng higit pa, at pagkilos ng may lakas loob na siyang nagpapatuloy sa ating mga ninuno para mabuhay at umunlad. Maraming Pilipino hanggang ngayon ang tahimik pa ring nagsasagawa ng mga ritual na ipinasa mula sa kanilang mga nakatatanda. Ang iba ay nagtatago ng mga agimat sa kanilang pitaka. Ang iba naman ay bumabasa ng dasal bago hawakan ang pera, o gumagamit ng mga espesyal na galaw ng kamay upang makahikayat ng swerte. Hindi ito pamahiin, ito ang ating paraan upang manatiling konektado sa pag-asa, lalo na kapag mahirap ang panahon. At kapag may nagsabing, "Yirsi mo lang, wala namang mawawala," nakikinig tayo, dahil alam nating minsan ang pinakamaliit na kilos ay maaaring magdala ng pinakamalaking himala. Kaya habang pinapanood mo ang video na ito, tandaan, bahagi ka ng mahabang linya ng mga nangangarap at naniniwala. Kung may maramdaman kang kumulo sa puso habang nakikinig, iyan ang universo na nagpapaalala sa iyo, hindi pa tapos ang iyong kwento.
Maaaring naghihintay ang pinakamalaking biyaya mo na ang tamang panahon para ikaw ang mag-angkin nito. Narito ang Filipino na salin ng iyong mensahe. Pangunahing mensahe, ang lugar ng pag-activate ng yaman. Ngayon, puntahan na natin ang puso ng misteryosong lihim ng yaman ni Nostradamus. Sa loob ng daan-daang taon, ang kanyang mga sinulat ay namangha ang mundo, naghula ng mga digmaan, imbensyon, at maging ang pag-angat at pagbagsak ng makapangyarihang mga bansa. Ngunit ilan lamang ang nakakaalam tungkol sa kanyang mga nakatagong aral tungkol sa enerhiya, kasaganaan, at lihim na kapangyarihan ng katawan na makahikayat ng yaman. Alam mo ba, naniwala si Nostradamus na bawat tao ay ipinanganak na may likas na pinto ng enerhiya sa loob, isang lugar na kapag naisingit o nabuhay, maaari nitong buksan ang daloy ng swerte. Noong unang panahon, tanging mga hari at matatalinong manggagamot lamang ang pinagkakatiwalaang may kaalamang ito. Ngunit sa mundo ngayon, ang lihim na ito ay maaring ibahagi sa lahat, kabilang na sayo. Pag-usapan muna natin ang iyong zodiac sign. Sinasabing bawat tanda ay may kanya-kanyang lakas. Taurus, ang iyong matatag na enerhiya at pasensya ang gumagawa sa iyo na natural na magnet para sa tuloy-tuloy na biyaya. Leo, ang iyong panloob na kumpiyansa ay nagpapaliwanag ng bawat silid at humihikayat ng makapangyarihang oportunidad. Virgo, ang iyong atensyon sa detalye at dalisay na puso ay nagbubukas ng mga pintuang hindi nakikita ng iba. Scorpio, ang iyong malalim na intuisyon ang nakakaramdam ng mga oportunidad bago pa man dumating. At bawat iba pang tanda ay may kanya-kanyang natatanging regalo ng yaman. Ngunit may isang bagay na pinagbabahagian ng lahat ng Pilipino: tahimik na lakas, paniniwala sa maliliit na himala, at kagustuhang subukan ang mga bagong bagay, baka sakaling ito ay gumana. Ang lihim ni Nostradamus? Sabi niya, ang gitna ng iyong palad, ang lugar kung saan nagtatagpo ang lahat ng iyong mga linya ng buhay, ay isang nakatagong pintuan ng yaman. Ang lugar na ito, na kilala sa maraming tradisyon ng pagpapagaling bilang Laogong Point o Sentro ng Yaman, ay pinaniniwalaang direktang konektado sa daloy ng iyong enerhiya. Kapag na-activate mo ang puntong ito gamit ang tamang pamamaraan, ipinapadala mo sa universo ang senyales na bukas ka at handang tumanggap ng mga biyaya. Hindi ito mahika o pangarap lang, ito ay pinaghalong sinaunang karunungan, paniniwala ng Pilipino, at malalim na pag-unawa kung paano nagtutulungan ang ating isip at katawan. Sa susunod na bahagi, gagabayan kita sa eksaktong mga hakbang para masubukan mo ang makapangyarihang ritual na ito at, marahil, anyayahan ang bagong yugto ng kasaganaan sa iyong buhay. Hakbang-hakbang na ritual, pag-activate ng sentro ng enerhiya ng yaman. Simulan na natin ang iyong paglalakbay upang mabuksan ang enerhiya ng yaman na maaaring natutulog sa iyong mga kamay. Hindi mo kailangan ng mamahaling sangkap o komplikadong kagamitan, kailangan mo lang ng focus, bukas na puso, at ilang minuto ng tahimik na oras araw-araw. Hakbang isa, hanapin ang sentro ng yaman sa iyong palad.
Una, tingnan ang iyong dominanteng kamay, ang kamay na ginagamit mo sa pagsusulat, pagkain, at pagtatrabaho. Iunat ng malapad ang iyong palad. Pansinin ang malambot at bahagyang lukob na bahagi sa gitna. Sa sinaunang mga aral, ito ay tinatawag na Laogong Point, pero sa tradisyong Pilipino, ito ang lugar kung saan nagtatagpo ang mga linya ng buhay at nagtitipon ang enerhiya. Para ito makita, dahan-dahang ipikit ang iyong mga daliri papunta sa palad, kung saan tumama ang dulo ng iyong gitnang daliri ay ang eksaktong lugar. Huminto sandali. Huminga ng malalim at damhin ang init sa bahaging iyon. Ito ang iyong sentro ng yaman, ang pintuan na, ayon sa lihim ni Nostradamus, ay maaaring gisingin upang makahikayat ng kasaganaan. Hakbang 2, tamang haplos at presyon. Ngayon, gamit ang hinlalaki ng kabilang kamay, dahan-dahang pindutin, ngunit matibay ang lugar na iyon. Huwag masaktan ang sarili, ang layunin ay paggising, hindi pamamaga. Gumamit ng maliliit, paikot na galaw. Habang pinipindot, isipin na nagpapadala ang iyong hinlalaki ng banayad, gintong enerhiya papunta sa iyong palad. May mga tao na nakakaramdam ng pamamanhid o init. Kung maramdaman mo ito, tanda iyon na tumutugon ang iyong katawan. Mahalaga ang pagpokus ng isip. Sa kulturang Pilipino, napakahalaga ng intensyon. Habang pinipindot, isipin ang mga dahilan mo, para ba ito sa pamilya? Para ba makalaya sa utang? Para sa mga oportunidad na matagal mo nang pinapangarap. Banggitin ito ng tahimik sa puso mo. Hakbang 3, paghinga at pag-isip. Habang pinipindot ang sentro ng yaman, huminga ng malalim sa ilong, dahan-dahan at pantay. Isipin mong hindi lang hangin ang hinihinga mo, kundi gintong liwanag, na parang sinag ng araw na dumadaloy diretso sa iyong katawan. Hawakan ang hininga ng sandali, pagkatapos ay dahan-dahang ilabas ito sa bibig. Sa bawat pagbuga, isipin na unti-unting nawawala ang mga alalahanin at pagdududa. Ulitin ang paghinga na ito ng hindi bababa sa 5 beses. Habang ginagawa ito, isipin ang iyong hinaharap, mga bayarin na malilinis, masayang tahanan, lumalaking bank account, o kung anuman ang ibig sabihin ng kasaganaan para sa iyo. Palaging sinasabi ng mga nakatatanda sa Pilipinas, isipin mo sa iyong isipan, at gagawa ng paraan ng universo. Hakbang 4, pag-affirm ng ritual sa pamamagitan ng mga salita. Ngayon, bulongin ang isang maikling affirmation o dasal, isang bagay na natural at makapangyarihan para sa iyo. Pwede ito sa English, Tagalog o halo. Narito ang halimbawa. I open my life to blessings. Wealth is welcome in my home. Salamat, Universe, for new opportunities. Ulitin ito ng 3 beses, at damhin ang bawat salita na umuukit sa iyong dibdib. Alam ng mga Pilipino ang kapangyarihan ng mga salitang binibigkas, kapag nanggaling ito sa puso, may dalang enerhiya ang mga salita.
Hakbang 5, pinakamainam na oras ng pagsasanay. Naniniwala si Nostradamus na ang maagang umaga, kapag sumisikat ang araw, ang pinakamakapangyarihang oras. Ngunit iginagalang din ng kulturang Pilipino ang tahimik na oras bago matulog, kapag payapa ang bahay at kalmado ang isip. Pumili ng oras na nababagay sa iyo at gawin ito araw-araw. Ang pagiging consistent ay magpapalit ng maliliit na ritual sa mga gawin na babago sa buhay. Hakbang 6, isama ang ritual sa araw-araw na routine. Hindi mo kailangang maglaan ng oras na ilang oras, 3 hanggang 5 minuto lang araw-araw ay sapat na. Maaari mo itong gawin habang nakaupo sa kama, habang lunch break, o habang nagdadasal sa gabi. Ang mahalaga ay tratuhin ang sandaling ito bilang isang banal na usapan sa pagitan mo at ng universo. Maraming nakapansin ng mga maliliit na pagbabago, biglaang mga ideya, hindi inaasahang tulong, maswerte na mga sandali, o kahit pera na dumadating kapag hindi inaasahan. Parang ang paghaplos sa iyong sentro ng yaman ang nagpapaalala sa iyo at sa universo na handa ka nang tumanggap. Mga huling tip. Panatilihing dalisay ang iyong intensyon. Huwag gamitin ito para makasakit o kumuha mula sa iba. Huwag magmadali. Hayaan na natural ang bawat haplos, hininga at affirmation. Maniwala. Ang pinakamakapangyarihang ritual ay yung may pananalig at pag-asa, kahit na hindi mo agad makita ang resulta. Tandaan, sa bawat pagsasagawa mo ng ritual na ito, sumasali ka sa mga henerasyon ng mga Pilipinong naniniwala sa maliliit na himala at nakatagong biyaya. Magtiwala sa proseso, at malapit na mararanasan mo ang pag-usbong ng bagong mga landas patungo sa kasaganaan sa iyong buhay. Mga karaniwang mali na dapat iwasan at madalas na itanong, facts. Ngayon na alam mo na ang buong ritual, mahalagang maintindihan kung ano ang mga hindi dapat gawin dahil kahit maliliit na pagkakamali ay maaaring makahadlang sa iyong enerhiya o pahinain ang bisa nito. Maraming Pilipino na nakapagsagawa ng ritual na ito ang nagsasabi na mahalaga talaga ang mga detalye, tulad ng pagsunod sa isang lumang resipe ng pamilya. Mga karaniwang mali na dapat iwasan. Isa, pagdududa sa ritual. Ang pinakamalaking mali ay gawin ang ritual ng may pusong puno ng pag-aalinlangan o bilang biro lang. Palaging paalala ng mga matatanda, kung hindi ka maniwala, hindi darating ang biyaya. Ang pananampalataya ang iyong pinakamalaking kakampi dito. Gawin ito ng may pag-asa, kahit hindi mo agad makita ang resulta. Dalawa, pagmamadali. May mga tao na gustong tapusin agad ang ritual dahil sa abala. Pero ito ang iyong banal na oras. Kapag abala o nagmamadali ka, nagiging kalat ang iyong enerhiya. Maglaan ng ilang tahimik na minuto. Kapag kalmado ang isip, mas malakas ang bisa ng ritual. Tatlo, paggamit ng mali na kamay o lugar. Laging gamitin ang dominanteng kamay at hanapin ang gitna ng palad, iyan ang tunay na sentro ng yaman.
Minsan, pinipindot lang ng iba kahit saan at nagtatanong kung bakit walang nangyayari. Maglaan ng sandali para maramdaman talaga ang lugar na iyon. 4. Paglimot sa iyong mga intensyon. Huwag kaligtaan ang visualization at affirmation. Hindi ito extra lang, ito ang puso ng ritual. Huwag lang basta pindutin at huminga, tunay na isipin at damhin ang iyong mga layunin at banggitin ito ng malakas o sa puso mo. 5. Paghihintay ng agarang resulta. Alam ng mga Pilipino na ang tunay na biyaya ay madalas nangangailangan ng panahon. Kung hindi mo makita agad ang himala sa isang araw, huwag sumuko. Minsan, sinusubok ng universo ang iyong pasensya at pananampalataya. Fax. Ngi, pwede ko bang gawin ang ritual para sa iba? Eh, pwede, pero mas malakas ang enerhiya kapag para sa sarili mo ito. Kung gusto mo, humingi ng permiso at gawin ito habang naroon ang tao. Ngi, pwede bang gawin ito ng mga bata o matatanda? Eh, kahit sino pwede subukan basta may respeto at dalisay na intensyon. Ngi, paano kung may araw akong hindi makagawa? Eh, huwag mag-alala, ituloy mo lang sa susunod na araw. Ang mahalaga ay ang sinseridad mo, hindi ang pagiging perpekto. Ni, pwede ko bang pagsabayin ang ritual na ito sa mga dasal o ibang tradisyon? Eh, naman. Maraming Pilipino ang nagdadagdag ng kanilang sariling mga dasal, nag-ilaw ng kandila, o nagpapakanta ng malumanay na musika. Iakma ito sa kung ano ang nararamdaman mong tama para sa iyo at sa iyong pamilya. Tunay na kwento, ang kwento ni Juan mula sa Cebu. Minsan, ang mga simpleng bagay ang nagdudulot ng pinakamalaking pagbabago. Hayaan mong ibahagi ko ang totoong kwento ni Juan, isang jeepney driver mula sa Cebu. Tulad ng maraming Pilipino, nagsusumikap si Juan araw-araw pero tila hindi umaabante. Dumarami ang mga bayarin, umaasa ang pamilya sa kanya, at madalas niyang maramdaman na gaano man siya magsikap, tila hindi siya sinusuportahan ng swerte. Isang gabi, matapos manood ng video na katulad nito, nagpasya si Juan na subukan ang ritual ng yaman ni Nostradamus. Sa una, nahihiya siya at medyo nakakatawa ang pakiramdam, pinipindot ang gitna ng kanyang palad sa tahimik ng maliit niyang kwarto, habang mahimbing na natutulog ang kanyang mga anak. Pero naalala niya ang palaging sinasabi ng kanyang lola, walang mawawala kung susubukan. Sa loob ng 2 linggo, ginagawa ni Juan ang ritual gabi-gabi bago matulog. Sinunod niya ang mga hakbang, banayad na pindot, malalim na paghinga, at tahimik na pagbigkas ng kanyang mga pangarap para sa mas magandang bukas. Isinapuso niya ang imahen ng pagkawala ng kanyang mga utang at ang ngiting ng kanyang pamilya sa hapagkainan na may mga punong plato. Hindi ito mahika pero may nagbago. Napansin ni Juan ang mga maliliit na pagbabago, ang mga suking pasahero ay nagsimulang magbigay ng dagdag na tip, isang kapitbahay ay nagbayad ng utang, at nanalo siya ng maliit na raffle sa lokal na palengke. Ang pinakamalaking sorpresa ay nang inalok siya ng isang kumpanya ng bagong ruta na doble ang kanyang kita araw-araw.
Para bang sa wakas ay binuksan ng universo ang mga pintuan nito. Sinasabi ni Juan na hindi ito puro swerte lang. Naniniwala siya na tinulungan siya ng ritual na baguhin ang kanyang pag-isip, mula sa kawalan ng pag-asa tungo sa pag-asa, mula sa pagdududa tungo sa determinasyon. "Nang magsimulang maniwala akong karapat-dapat ako sa mas maganda, sumang-ayon ang mundo sa akin," wika niya. Espiritual at emosyonal na patibay. Maaaring nagtatanong ka, totoo bang kaya ng isang simpleng bagay na ito na buksan ang mga pintuan ng kasaganaan? Para sa maraming Pilipino, ang pag-asa ang palaging pinakamalakas nating sandata. Hinarap ng ating mga lolo't lola ang mga bagyo, pagsubok, at araw na ang tanging hawak nila ay pananampalataya at pamilya. At naniniwala pa rin sila dahil alam nila na ang biyaya ay dumarating sa mga hindi sumusuko. Kapag ginagawa mo ang ritual na ito ng pag-activate ng yaman, hindi ka lang simpleng pumipindot sa isang lugar sa palad, pinaparangalan mo ang mga henerasyon ng karunungang Pilipino. Sinasabi mo sa universo, "Handa akong tumanggap. Naniniwala ako sa sarili kong lakas." Ito ang tinatawag nating lakas loob, ang tapang na harapin ang mga hamon ng buhay, ang lakas na magpatuloy kahit na hindi malinaw ang daan. Tandaan, ang tunay na yaman ay hindi lamang pera. Ito ay ang enerhiya na dala mo araw-araw, ang pagmamahal sa iyong tahanan, ang mga pangarap na hindi mo tinatanggal, ang kabaitan na ipinapakita mo kahit mahirap ang buhay. Kapag ginagawa mo ang ritual na ito, magtuon ng pansin hindi lang sa material na bagay. Humingi ng gabay, ng mabuting kalusugan, ng bukas na mga pintuan at ligtas na paglalakbay para sa iyong pamilya. Sa kulturang Pilipino, ang kasaganaan ay nangangahulugang pusong busog, hindi lang pitakang puno. Minsan, tahimik nagsisimula ang pagbabago. Maaring mapansin mo ang magaan na pakiramdam sa paggising, ang pagbalik ng pag-asa, o maliliit na biyaya na parang dumadating mula sa wala. Ito ang mga palatandaan na nagigising ang iyong espiritu, na binubuksan mo ang sarili sa daloy ng buhay at lahat ng posibilidad nito. Magtiwala sa mga sandaling ito, gaano man ito kaliit. Kung sakaling may pagdududa na pumasok sa iyong isip, ulitin mo sa puso mo ang affirmation na ito. Pinipili ko ang biyaya. Tinatawagan ko ang swerte. Salamat, Diyos, sa bagong pag-asa. Sabihin ito tuwing gagawin mo ang ritual o kapag nakakaramdam ka ng kawalang katiyakan. Hayaan mong maging pananggalang ang mga salitang ito laban sa negatibidad at maging imbitasyon para dumating ang mas maraming magagandang bagay. Higit sa lahat, tandaan mong hindi ka nag-iisa. Bawat Pilipinong sumusubok, umaasa, at naniniwala ay kasama mo sa paglalakbay na ito.
At tulad ni Juan mula Cebu, ang iyong pagsisikap, pananampalataya, at maliliit na araw-araw na hakbang ang maaaring maging susi sa isang kinabukasang puno ng kasaganaan, sa loob at labas. Mga paglipat at paunang pahiwatig. Habang iniisip mo ang lahat ng iyong natutunan, ang lihim ni Nostradamus, ang simpleng pero makapangyarihang ritual, at ang paglalakbay ni Juan mula sa paghihirap patungo sa pag-asa, tanungin mo ang sarili mo, paano kung ito na ang palatandaang matagal mo nang hinihintay? Paano kung ngayong gabi ang sandali na magsisimulang magbago ang iyong sariling kwento? Siguro nasubukan mo na ang ibang mga ritual noon. Siguro nag-wish ka na sa mga bituin, bumulong ng mga dasal sa dilim, o nagdala ng mga agimat sa iyong bag, pero paano kung sa pagkakataong ito, ang sagot ay nasa abot mo na, literal na nasa palad ng iyong kamay? Isipin mo, sandali lang, ang mga pintuang maaaring mabuksan kung pipiliin mong maniwala. Anong mga bagong oportunidad ang maaaring dumating sa iyo? Anong mga biyaya ang sa wakas ay maaaring matagpuan ka? Sa sandaling ito, ipapakita ko sa iyo kung paano ka maaaring magsimula, at kung paano mo matutulungan pang magbigay inspirasyon sa iba, dahil bawat hakbang na gagawin mo ay maaaring magsilbing ilaw sa landas ng iba pa. Manatili ka sa akin dahil nagsisimula na ngayon ang susunod mong kabanata. Ngayon, ikaw na ang susunod. Huwag lang makinig, maranasan mo mismo. Ngayong gabi, humanap ng tahimik na sandali, sundin ang ritual hakbang-hakbang, at haplusin ang sentro ng yaman sa iyong palad. Pumikit, huminga ng malalim, at anyayahan ang kasaganaan sa iyong buhay. Maaaring simple lang ito, pero ang bawat dakilang paglalakbay ay nagsisimula sa isang maliit na hakbang. Pagkatapos mong subukan ang ritual, ibahagi ang iyong karanasan sa comments sa ibaba. Nakaramdam ka ba ng pagbabago? Dumating ba ang isang biyaya, gaano man ito kaliit? Ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa libu-libong Pilipino na naghahanap pa rin ng pag-asa at sagot. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng tradisyong ito, itag ang iyong mga kaibigan at pamilya at anyayahan silang sumali. Isipin mo kung paano magiging isang komunidad ang lahat na sabay-sabay nagbubukas ng kanilang enerhiya ng yaman, nagtutulungan para umasenso. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga video tungkol sa mga ritual ng Pilipino, mga propesya, at mga lihim na maaaring magbago ng iyong buhay. Ang iyong tagumpay ay maaaring isang haplos na lang ang layo, kunin mo ito, at hayaang ang iyong kwento ang maging susunod na himala.